Yan, angat namin yung makina.
Ano siya? Mga 4 minutes.
4 minutes. Lakasan na namin, guys.
Hey, what's up, man? Nahuli pala ito. Nahuli pala. Ayan. Nakita mo yun?
Oo.
Ha? Kinalawang. Sira yun. Ito lang mag-angat. Para ma-feel mo, di ba? Naka-play to? Game mo yan. Na, nakahubad ka na naman. Magbihis ka muna.
Hawakan mo yung makina. Yan. Huwag mong paikutin. Sige. Sige. Alis to ka. Pag naputol, iiwas ka. Op, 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 op. Baba mo, baba mo. Hindi mo nakita yung ano. Baba, baba, baba. Baba mo kasi na ano na yung ano, umistakap yung ano. Yung, ba't nagkaganyan yan? Pinirsa siguro.
Pilipit. Pilipit na.
Sige. Pilipit yan. Baka kung anong hinatak niya na. Sige. Sige, fire.
Yan, ganyan dapat yung makina eh. Saan?
Sige. Sige, ako na hawak ng makina. Sige, tuloy-tuloy lang po tayo. Hop, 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 sandali. Sige, sige, tuloy.
Sige.
Napilipit yung kadena. Sige, sige. Napersa yan. Hop, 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 sandali. Sige. May nangyaring hindi maganda dyan. Sige, sige. Pilipit na yung kadena. Hop, sandali ha. Sige. Nagka-problema yung aming chain block, mga idol.
Tukuin mo ulit.
Sige, diretso. Diretso, man. Sige, diretso. Yan, dumiretso na. Napilipit yung isang side.
Tukuin mo ulit.
Hindi na, okay na.
Tabingi.
Oh, yan. Sige.
Tabingi.
Sige, diretso mo. Hop. Tama. Hindi ko <laughs> nakukuna kasi ako pumapalo. O sige, yun na muna. Maraming po salamat mga idol. Ano, dadalawa kasi kami, wala si Tol eh. Sige, bye-bye. Thank you.